Magandang umaga, tanghali, hapon, o gabi po muli sa inyo. Gusto mo bang mapunta sa langit? Halos lahat ng tao ay nangangarap at naniniwala na ang mga matuwid at mabubuting tao ay aakyat o pupunta sa langit. Pero lahat ba ng tao, matutuwid at mabubuting tao, ay mapupunta sa langit? Hindi nga. Dahil malinaw na sinasabi ng Biblia na mayroong taong matutuwid na magmamana nitong lupa at titira dito magpakailanman. Pakibasa niyo muli ang Awit thirty-seven twenty-nine, Kawikaan two twenty-one, Isaiah sixty-five twenty-one to twenty-three, Mateo five, talatang five, at Apokalipsis twenty-one, three at four. Sa katunayan, maraming matuwid na mga lingkod ng Diyos ang hindi naman napunta sa langit. Ang ilan sa mga ito ay si Job, David, Daniel, at Juan Bautista. Pakibasa niyo na lang sa Biblia ang Job fourteen, thirteen hanggang fifteen, Gawa two twenty-four, Daniel twelve thirteen, Mateo eleven eleven. Yan ay uh, pinatunayan ni Jesus mismo. Basahin natin sa Juan three thirteen. Ganito ang sabi niya. Isa pa, walang taong umakyat sa langit, maliban sa isa na bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao.
Kaya ang mga naunang tapat na lingkod ng Diyos hanggang kay Juan Bautista ay hindi napunta sa langit, kundi sila ay bubuhayin dito sa lupa sa hinaharap. Ayon sa Juan singko, twenty-eight at twenty-nine. Ang mga gumawa ng mabuti ay bubuhayin tungo sa buhay. Halimbawa nga ay sila Abraham, Job, Moises, David, Daniel, at iba pang mga lingkod ng Diyos bago nagpunta si Jesus dito sa lupa. Sila ay makakasama ng iba pang mga lingkod ng Diyos na nakaligtas para mamuhay sa paraisong lupa. Pero meron talagang sinabi si Jesus na mga taong pupunta sa langit at makakasama niya. Basahin natin sa Juan fourteen, one hanggang three. Ganito ang sabi niya: Huwag mabagabag ang mga puso ninyo. Manampalataya kayo sa Diyos. Manampalataya kayo sa akin. Maraming tirahan sa bahay ng Ama ko. Kung hindi, ay sinabi ko sana sa inyo. Pero ngayon ay aalis ako para maghanda ng lugar para sa inyo. At kapag nakaalis na ako at nakapaghanda ng lugar para sa inyo, babalik ako at isasama ko kayo sa aking bahay, para kung saan ako naroon, nandoon din kayo. Ang tanong, sino ang mga taong ito at ano ang gagawin nila sa langit? Ang pangunahing pupunta sa langit ay ang mga apostol. Isa si Apostol Pablo sa mga iyon. Kaya ganito ang sabi niya sa Filipos tres, twenty at twenty-one. Basahin natin.
Pero ang pagkamamamayan natin ay sa langit at sabik nating hinihintay ang isang tagapagligtas mula roon, ang Panginoong Hesukristo. Kasama ng mga apostol na pupunta sa langit ay ang iba pang mga alagad na kasama sa tinawag ni Jesus na munting kawan. Basahin natin sa Lucas dose trenta y dos. Ganito ang sabi, Huwag kayong matakot, munting kawan, dahil ibinigay sa inyo ng inyong Ama ang kaharian. Sila rin ang grupo na tinatawag na Iglesia ni Cristo o Kongregasyon ni Cristo o Church of Christ sa Ingles. Si Kristo ang ulo nila, kaya tinawag din silang katawan ni Kristo. At sila ay binili niya ng kanyang sariling dugo. Tinawag din silang Iglesia ng Diyos o Church of Christ o Church of God sa Ingles. Pakibasa nyo na lang ang Roma sixteen sixteen, Epeso five twenty-three at twenty-four, Gawa twenty twenty-eight, Unang Korinto fifteen nine at Unang Timoteo three fifteen. Kaya sila tinawag na munting kawan ay dahil mayroon lamang silang takdang bilang. Iyon ay one hundred forty-four thousand lamang. Basahin natin sa Apokalipsis fourteen uno. Ganito ang sabi, At nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok Sion, at may kasama siyang one hundred forty-four thousand na may pangalan niya at pangalan ng kanyang ama na nakasulat sa noo nila. Ang bundok Sion na binabanggit sa talata ay sa langit na kinaroroonan ng makalangit na Jerusalem, ayon sa Hebreo dose twenty-two. Kaya malinaw na ang mapupunta sa langit ay may bilang na one hundred forty-four thousand lamang.
At kailangan ay kilala nila si Jesus at si Jehovah. Dahil binanggit din sa talata na ang one hundred forty-four thousand ay may pangalan ni Jesus at pangalan din ng kanyang ama, si Jehovah, na nakasulat sa kanilang mga noo. Ano ba ang gagawin nila sa langit? Bakit sila pupunta roon? Ganito ang sabi ni Apostol Pablo kung ano ang gagawin nila sa langit. Basahin natin sa Ikalawang Timoteo dos dose. Ganito ang sabi, kung patuloy tayong magtitiis, maghahari rin tayong magkakasama. Kung ikakaila natin siya, ikakaila rin niya tayo. Ganito pa ang sabi sa Apokalipsis twenty, talatang sais. Basahin natin. Maligaya at banal ang sinumang kasama sa unang pagkabuhay. Walang otoridad sa kanila ang ikalawang kamatayan, kundi sila ay magiging mga saserdote ng Diyos at ng Kristo, at maghahari silang kasama niya sa loob ng isang libong taon. Kaya malinaw sa mga pupunta sa langit kung ano ang gagawin nila roon. Sila ay uupo sa trono bilang mga hari rin, kagaya ng kanilang ulo, si Jesus, ang hari ng mga hari. Ayon sa Apokalipsis nineteen sixteen. Halos lahat ng mga kabilang sa one hundred forty-four thousand ay umakyat na sa langit. Sila ay nabigyan na ng katawang espiritu, kagaya ni Jesus, na walang kasiraan. Basahin natin sa unang Korinto fifteen, fifty-one, fifty-two. Ganito ang sabi, sinasabi ko sa iyo, sa inyo, ang isang sagradong lihim. Hindi lahat sa atin ay matutulog sa kamatayan, pero lahat tayo ay babaguhin sa isang iglap, sa isang kisap mata, sa pagtunog ng huling trompeta. Dahil tutunog ang trompeta at ang mga patay ay bubuhayin muli na may katawang hindi nabubulok.
At tayo ay babaguhin. Kaya bilang mga dating tao, kagaya rin ni Jesus na namuhay din bilang tao, kanilang mauunawaan ang mga pangailangan, nararamdaman, at damdamin ng isang tao. Kaya dapat tayong magpasalamat sa Diyos na siya ay kumuha sa lupa ng mga taong maghahari kasama ng kanyang anak, ang hari ng mga hari, si Jesucristo. Sa ngayon, sila ay naghahari pa lamang sa langit. Pero malapit na nilang pagharian o pamahalaan ang lupa. Sana ay isa tayo sa makasama sa bagong lupa o bagong mga mamamayan na paghaharian ng mga dating namuhay bilang tao. Pero ngayon ay nasa langit na bilang mga hari. Ito po muli si Ka Jesus. Maraming salamat. Ay.